Oo.
Ano?
Reveal daw yung shop, boss.
I-reveal natin yung shop?
Mm.
Ano shop? Yung unang gumawa?
Oo. Sabihin mo na.
Ah, ito palang motor na to, pinagawa doon kay ano? Huwag kayong mabibigla sa babayaran niyo, mama. Ito lang, ano lang, grip lang, grip. Dandahanin ko lang naman. <laughs> Abot lang ng ano, seventy G?
Seven digit.
Oo.
Ito na yung part two ng video natin kung saan marami tayong nainis dahil sa na-experience ng motor na to. Kaya sa video na to, ipapakita naman namin kung paano namin bubuuhin at aayusin. At sabi nga ni Boss Joven, natutulungan niya si customer kaya ipapakita rin namin sa inyo kung magkano yung magiging total na magagastos niya. Pero bago ang lahat, i-recap muna natin kung ano yung mga nangyari sa motor na to.
Ito lang ang ginawa mo. Papakita ko sa'yo. Alam naman natin yung makina, ang buhay niyan ay langis. Hindi mo linagay yung o-ring dito. Paano niya ibubugay yung oil papuntang taas na walang daluyan? Ayan o. Tatalas ang ngipin. Nasira naman ulit ngayon yung bago. Tutulong ako hanggat kaya ko sa kaya ko pang ano, hindi siya pagastusin ng malaki. Sabi ko sa kanya, hindi na tayo bibili ng brand new. Kagaya na tong head. Tutulungan kita maghanap ng mga segunda mano. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga part na tatamaan kapag hindi umakit yung oil. Ito, over torque to. Balita ko daw, tinanggi mo daw to. Siguro, abutin ng mga twenty-five thousand kung brand new lahat ha. Ito, diba? Kung gagawin yung praktisan yung ano, motor, huwag nyo ituloy. Yan. Sus! Halos pagsarado na oh. Mula sa paggawaan hanggang bahay nila, di nga raw nakaabot eh. Ay, grabe. Galit na galit kayo sa pandikit ah. Kakagawa lang nito ah. Ay, putol. Hindi naman yata tama yung nilagay mo dito. Pang axle na to eh. Ayun oh, pinalo yata to eh. Yun po oh. Halos ayaw umikot oh.
Nakakabili ng mekan.
Ginawa mo oh. Hindi mo inigpitan oh.
Oo nga, no.
Yung ano dyan, langis niyan, di naman nakaangat. Oo, di magbubomba yan. Pinaklas niya yung makina, tapos di mo lilinisin. Yung mga panglabas, ilagay mo sa loob. Uy! Nilagyan ng seal bearing. Oh, ano to? <laughs> Durog-durog oh. Ano yan?
Ano yan?
Yung mga bakit hindi nyo nilagay sa tamang lagayan niya? Pinasok nyo na lang kasi di nyo alam ang lagay.
Basta sinalpak.
Hmm.
Ano yan, boss?
Hmm.
Patingin nga.
Pinasok sa loob. Ito, nabuhi-bungi oh. <laughs>
<laughs> Diyos ko po.
Hindi nyo alam ilagay kung saan nilagay.
Ganun pala yan. Parang ano, may kalansing sa loob. Maganda pa.
Hmm.
Saan kaya to? Pasok ko na lang sa loob.
Kaya ka lang sa loob eh.
Parang walang sobra.
Hello?
Pardela, pardela ta.
Ba't puro grasa pinaglalagay nila? No? Hmm, grasa din. Buong buo.
Yung ano,
Ito, kailangan, mahalagang malinis natin yung mga pyesa sa loob ng makina. Yung mga dumi-dumi na yan, oh. Kailangan natin linisin yan. Wala kami nilalapag sa semento, ha. Nag-upgrade na kami ngayon. Meron na kami table.
stainless na.
Stainless na. Salamat sa nag-comment na yon na marami daw kami magtrabaho.
Iwasan nga daw, boss eh.
Ha?
Iwasan nga daw tayo eh.
Iwasan tayo.
Oo.
Okay lang.
Okay lang.
Doon lang, doon lang kami sa naniniwala sa amin. Ayan, malinis na. Ayan. Malinis na ang makina, hindi kagaya ng dinala dito na madumi, bagong gawa ko no. Ito, nabawasan na yung dumi. Ayan. Pinagkasya lang namin yung gasolina niya sa tangke. Napabili pa nga ng one fifty pesos pero hindi kinaya talaga. Sobrang itim yung loob, yung mga dumi. Ito yung mga luma. Yan, yung mga luma. Crankshaft, negative na. Bukod sa sira yung thread, may mga pinalo yan, oh. Mga pinalo. Ito yung head. Ito yung cam holder. Ito yung cams, umikikyam. Ano to? <laughs> Taba ah. Lining niya sunog. Ito, bibigyan ko si customer dito ng pyesa. Itong mga to, meron naman ako dyan ng mga pwede pa para magamit niya lang. Itong lining, meron naman ako dyan ng mga extra spare ng mga pinagpalitan sa racing. Ina, tinatabi ko yon para mapakinabangan ng ibang customer na nangangailangan. Itong gasket, yan, palit talaga bagong gasket yan. Hindi pwede ang luma. Uh, cams, ito yung cams, meron din akong spare, yun oh. Papalitan ng cams. Itong head, papalitan natin ng head. Nakakuha tayo ng second hand na head. Tapos cam holder, yan, set, set na yan. Ito yung head na nakuha natin. Medyo okay-okay pa. Na presyong abot kaya. Ito, crankshaft. Presyong abot kaya lang yan. Itong cams, yan yung extra ko. Pwede pa to. Gamit na rin to, pero tulong natin sa kanya. Ayun, malilinis na yung parts. Yan.
Crankshaft bearing yan, bago to. Yung side.
Ngayon, nakompleto na natin yung mga kailangan nating pyesa kaya sisimulan na nating buuin. Habang binubuo ito, pakita naman natin yung comment section sa part one ng video natin. Nagpapasalamat nga pala kami sa mga nag-avail ng merch, mga t-shirt natin. Salamat din sa mga nanonood at sumusuporta sa ating mga video. Nakakatuwa rin dahil ang daming nagtatanggol sa amin sa comment section mula sa mga bashers natin. Salamat din dahil nagkakaroon kayo ng idea at natututo kayo sa mga video na nilalabas namin. Kahit pagod sa maghapong gawa, nag-overtime kami para lang matapos tong motor ni Sir, para magamit niya sa pang-araw-araw niyang service sa trabaho. Kahit pagod at gutom na, sige lang, tuloy-tuloy lang hanggang mabuo lang namin tong makina ngayong araw.
Plastic.
Buo na yun. Ito pa anong oras na?
ten ten.
Ah, di ba? Sinimulan namin yan alas otso. Daming mga kulang. Yan. Bukas na bubuhin.
Linggo pa naman bukas, boss.
Yeah. Malapit talaga to si ano. Medyo maputi-puti na ng konti. Bukas na namin buuin to.
Ah! Bigat, please! Yung large.
In large, bigat.
Ito, angat mo yung ano to. Kabit ko to starter.
One kick. Okay na, patay mo na. Tahimik. Oh, boss. Okay na, boss.
Ayan, for checking na yung oil. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Kapag nagbaba kayo ng makina, siguraduhin umaakit yung oil. Ito dapat muna niyong bubuksan. Yan. Hindi mo ginawa kanina. Ito, gagawin mo yan dapat kapag nagkalas ka ng engine, ng uh, water pump o oil pump, basta dito sa side, pag papa-startin mo, kung gusto mo makasiguradong umaakit yung oil, buksan mo muna to. Kahit kickstart mo lang. Ito, starter natin. Sahuran mo ng oil. Ay, ng oil. Sahuran mo ng ano, <laughs> para tatalsik yan.
Pasahan.
Saan? O ano, yan. Yan. Pag start mo, dapat may sisirit na dyan. Yan, ganyan dapat. O, yan dapat. Kaya ganyan yung kulay, hindi bago yung oil lang nilagay namin, yung pinag-change oil lang lang, na malinaw-linaw pa para ma-flushing yung dumi. Nakita nyo naman yung dumi bago natin kinalas, maraming dumi. Kaya pa-flushing muna natin para ma-flush yung dumi, tapos i-change oil natin ng bago. Diba? Oh, banat.
Boss, marami nagtatanong, boss.
Ano mga tatanong? Sino mga nagtatanong na yan? Baka Tagalog lang ha. Sino?
Ano daw?
Representative sino, Brad?
<laughs>
Ito, motor dito. Yes.
Oo.
Ano?
Reveal daw yung shop, boss.
I-reveal natin yung shop?
Mm.
Ano yung shop? Yung unang gumawa?
Oo. Sabihin mo na.
Ah, ito palang motor na to, pinagawa doon kay ano? Ano natin sabihin? Alam nyo, kung may pagkakamali ang kapwa nating mekaniko, huwag nyo nang i-down. I-repair nyo na lang. Halimbawa, hindi sa akin na, uh, nangyari rin sa inyo to. Kinunan ko ng content ito, nasabi ko naman sa video nakaraan, dahil gusto kong maging aware yung mga customer natin na hindi pa nila alam kung saan dadalhin yung motor. Kaya kinuha na namin ng content kasi yun nga, malaki na ang gastos ng customer. Tapos, para maging aware din yung iba na hindi maulit yung ganitong nangyari. Di ba? Kung dun man sa shop na gumawa nito, kung napanood mo man to, eh, sana maging ano ka rin. Sa susunod, hindi na maulit yun sa'yo. Hindi ko na sasabihin kung saan shop. Kung napanood mo man to, eh, alam mo na, tatamaan ka. Eh, baka ikaw yung mga nagko-comment doon na ano, hindi ko na lang gawin, dada ako ng dada.
Tatawa na.
Di ba? <laughs> Kaya nga ako vlogger eh, di ba? May vlogger bang, wala namang vlogger na tahimik?
Yeah.
Ano yung pipi? Oh, banat. Bandar, bandar.
O, banat.
Tahimik to, pre!
Ingay.
Kakalas nga yung makina mo.
Nakaabang na inat dito.
<laughs>
Mamaya kasi katulad kagabi. Bilo, sige, baklasin mo, umaga pa naman. Pagdating ng alas diyes, bilis ako ando!
Tulog na, tulog na, tulog na tayo, tutulog na kami eh. Gising pa eh. Gagawa pa raw eh, bubuhin pa eh. Ganun lang magtrabaho, kailangan hindi tayo paramihan ng gawa. Basta pulido. Ayos na, no? Test drive ko na, oh.
Andar na.
Ayos na, ang iingay nyo eh. Okay na, tahimik na yung motor, ang iingay ng mga nagko-comment. So, eh. Sumisingawan siya.
Ayun, oh, tagas. Tagas.
Next project natin yan. Next project.
Next project.
Medyo may kunting ingay pa rin to ah, pag nire-rev. Dahil dun sa head. Hindi na ganun. Kumpara dun sa dati na ano.
Hindi kagaya ng dati.
Tapos yung mga lining sir, clutch hub, may pit, may pa. Ano rin yun? Uh, wala na rin bayad yun. Mga spare lang nilagay namin dyan. Kasi kung ito, ito pa lang nasa ano na fifteen thousand. Kasama na yung mga barbula, valve seal. Kasama na rin to. Kung ito naman, brand new naman ito, nasa eight K. Kasama na yung, ay di ba kasama yung bearing, nasa walong libo. Itong ano, clutch lining, clutch plate, walang bayad. Ano yun, bigay yun. Ito, yung cams, hindi na rin natin pwedeng ibalik kasi upod. Second hand, nakabili tayo second hand. Ito yung cams.
<unintelligible>
Tapos, timing chain, libre.
Full.
Walang bayad. Donation, ito walang bayad. Ito lang brand new, may bayad. Ito yung bagong nilagay mo, no?
Ah.
May bayad. Oh, naging apat pa nga. Ay, apat na to, ano? Pero mo, naging ano pa, unang anak pa, oh.
Naging apat na.
Itong guide, libre. Ito may bayad. Brand new yan. Yung balancer, i, ano, bearing, pinalitan. Yung dalawang ano, hindi na yun nakayanan.
<unintelligible>
Ilang isa to?
Ganda naman <unintelligible> layo naman na
Ano sir, eh, ano mo muna? Mga one thousand. Salamat ang diesel mo ulit para ma-flush yung dumi. Yung ko nga eh, kung ano, lahat brand new, abutin ng nasa ano, thirty-five, thirty-eight. <laughs>
Na daming sinira.
Oo. Yan kasi ang ano eh, yung buhay ng makina eh. Yung langis eh. Pagka hindi umakita sa taas, wasak talaga yan. Yung crankshaft, kaya pa sana isalbahin eh.
Sira.
Connecting rod lang. Problema, pinalitan ng thread. Pang axle, yan ah, pang axle.
Ay, yung ano kinain yung ano.
Hmm. Ang dami ng pinalawan dito.
Oo.
Ayun, yung front shock na lang next project mo. Tapos alagaan nyo na lang po sa langis to.
Ang na nito, ganito talaga to.
<clears throat> Naka-bracket, boss, pababa.
Ma'am, huwag kayo mabibigla sa babayaran niyo, ma'am. Walang, ano lang, grip lang, grip. Dandahanin ko lang naman. <laughs> Nabot lang ng ano.
seventy G?
Seven
Oy, oh.
Oo. Tama mo.
Wow.
Dami natin pinalitan pero konti lang yung nakalista. Diba? Yan yun ma'am, kung meron bang ibang shop na ganyang yung ano, binabayaran.
Doon nga, naka, naka ano kami doon eh, laki-laki, nung nasira pa eh. Ito lahat babayaran ko.
Ayan po, discounted na rin po yan ma'am.
Salamat. Thank you.
Ayos na.
Tapos,
Eh, noon pa nga lang, naka seven na ako na sinira pa eh.
yung mga pyesa dyan ng mga maliliit na tornilyo, mga washer na kulang-kulang, di na namin sila pwede.
Walang yang yan. Lahat ng mga pyesa na pinabili, puro nasira na rin.
Uh, ito, bago to oh. Pinalitan, di ba? Pinipleser dito. eight thousand.
Kaya nga, oo. Pero ten thousand eight hundred lang babayaran.
Yung lining nasa four five.
Thank you talaga.
Ito pa.
Salamat. Oh, ten thousand eight hundred lang.
Pero dapat alagaan nyo sa langis para hindi masira.
Malaga naman lang.
Oo. Laging change oil.
Kaya nga sabi ko sa kanya, kahit change oil dito niya nadalhin. Huwag na siya magpa-change oil sa iba.
Pwede naman si sir. Pwede naman si sir mag-change oil. Madali lang naman mag-change oil.
Hindi mo naka seven thousand kami doon.
Oo.
Sayang, di ba?
Oo. Di na, di na, ano, di na, di nyo binalikan yung ano.
Isang libo nga lang, maiyak ka na eh. Dalawang libo, dalawang libo lang binalik, nagalit pa sila.
<laughs> Napanood siguro na yung video, no?
Sabi, ewan ko lang, basta shinare ko two times yun, shinare, nag-share din siya. Eh, marami naman taga doon ng mga kasama niya.
Nakita na yun.
Hmm.
At least di, di ba, nag, nagbalik din sila ng ano. Ito na yun, may sunog na rin.
Dala two times ko shinare yun sa kanya isang beses, pero marami siya kay mga kasamahan doon.
Ito, wala na itong pakinabang. Yung head.
Tsura niya, no?
Lalim na yan. Tapos ano, welding-welding na rin yung ano, tornilyo.
Nadamay.
Pagka-remedyo, baka maano, matanggal lang.
Damay-damay nga daw lahat.
Dahil lang sa isang pagkakamali sa ano, dawit.
Buti na nga lang, ano, may nagsabi sa kanya doon sa ano, na dito pupunta.
Ah,
Eh kung walang nagsabi sa kanya dito, malamang yan. Nako.
sa ibang shop na naman.
Oo.